Ah, helmet. Magkano, ma'am? 50? <laughs> Kilala mo ako?
Nandito ka.
<laughs> So, bago muna tayo umuwi, bibili muna tayo ng ano, na lagi kong binibili na at paborito namin dalawa, J.Co, yan. Bibili muna ako. Ay, pinapabili niya ako ng J.Co kasi gusto niya kumain. Siyempre, gusto ko na rin kumain, kaya bibili rin tayo. So, ito na nga yung J.Co, pero tingnan natin kung pwede tayo mag-parking dito kasi hindi ba alam mo, hindi allowed dito mag-parking. Kaya magpapaalam tayo dito. Dito kay sir, paalam tayo dito. Ah, sir, okay lang sir. Bibili lang sa J.Co saglit, sir.
Hindi pwede iwanan sir yung motor sir na parking po.
Ay, hindi pwede allowed. Okay, sige po. So, hindi allowed tayo dito mag-iwan ng motor. So, anong gagawin natin? Di magpa-parking tayo mismo sa ano, loob ng MOA. Kasi ito pinayagan. Di tayo, susunod na lang tayo kung anong rules nila dito. Wala naman tayo magagawa eh. Ito, mahirap naman na matikitan tayo, di ba? May trabaho naman nila yun. Sumusunod lang sila sa ano, o ginagampanan lang nila yung trabaho nila, kaya wala tayong magagawa. Sumunod na lang din tayo. Sa makipagtalo tayo, di ba? Sunod na lang tayo para wala magiging problema. So magpa-parking na lang tayo. Bali, dito na nga tayo, magpa-parking na lang tayo dito. Na nga tayo, nagpark na nga tayo dito.
Pagkatapos ko mamili, naghintay muna ako dito ng mga ilang minuto. After nun, ito na nga, nakuha ko na yung ano ko, yung in-order ko.
So ito na nga, nakabili na tayo. Magbabayad muna tayo ng ano, pay parking. Dahil dito tayo nag-parking. Kilala ko tong cashier, kaso di ako makikilala kasi naka ano tayo.
Oh, helmet. Magkano, ma'am? 50? <laughs> Kilala mo ako?
Nandito ka. Bakit di ka dun sa
<laughs> Nakilala mo pala ako? <laughs> Kala ko di mo makilala eh. Ha?
Ba't ka na?
<laughs> Asas?
Gala-gala na.
Oh, pag-gala-gala. Okay na? <laughs> Sige.
Wala yan.
<laughs> Bye-bye.
Sana ko rin.
<laughs> Nakilala pala ako ng cashier. Sabi ko na nga ba eh. Kilala ko siya. Hindi ko alam na makikilala niya ako. <laughs> Kilala niya pa ako kahit naka-helmet ako. Hello. <laughs>